Well, 2-0 na nga po, mga Kawan Stories, ang serie ngayon sa NBA Finals matapos muli maipanalo ng Boston at maprotektahan ang kanilang home court. Abante na nga ng dalawa ang Celtics, meaning kailangan na lamang nilang manalo ng dalawa pa. Pero bago pa man nila makuha ang Game 2, meron muna nga ditong isang questionable call na talaga namang marami ang nagreklamo na kahit ang veteranong commentator na si Mike Breen
There should have been a foul call. Jaylen Brown with a shove in the back on this PJ Washington.
Sinabing may foul talaga sa nangyaring fast break na magpapababa sana sa 3 points na kalamangan ng Boston. Ito na nga sana ang itinuturing na game changer ng team na posibleng magpabago sa resulta ng game. Pero halina, tingnan natin ang sinabing play na ito. Foul nga ba o clear block? Well, tara na talakayin natin yan at pag-usapan ng balita nga may sinisi nga po si Luka Doncic sa kanilang pagkatalo. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. 105-98. Well, eto na nga po, mga Kawan Stories, ang final score ng talaan sa Game 2. Kapansin-pansin, sa buong quarter talagang gustong maitabla ng Dallas Mavericks ang serye. Kahit nga si Luka, porsigidong manalo dahil nakapagtala nga ito ng 23 points sa first half lamang. Sa pagsisimula nga po, mga Kawan Stories, maganda ang shooting ng Dallas lalo sa long range. Salungat rin naman sa Celtics na maalat sa 3 points. Maganda rin naman sana ang simula ni Kyrie Irving, ngunit gaya nga ng Game 1 ang storyang ito para sa Dallas Mavericks hanggang simula lamang. Pagdating sa second half, dito na nga gumawa ng run ang Boston para maiwan ang Dallas, ngunit iba ang storya ngayong Game 2 dahil pumalag rin naman nga sana ang Dallas sa huling minuto ng fourth quarter at sinubukang maagaw ang momentum pabalik sa kanila, pero hindi nga yan pinayagan ng mga referee dahil lamang sa isang play. Well, sa last 1 minute, gumawa nga sana, mga Kawan Stories, ang Dallas ng 9-0 run para maibaba sa 5 points ang kalamangan. Ngunit meron ngang isang play na nagpabago at nagpahinto ng momentum ng Dallas at lahat ng ito ay gagawin sanang dunk ni PJ Washington para maibaba sa 3 points ang lamang. Ngunit hindi nga ito natawagan ng foul ng mga referee ang tulak ni Jaylen Brown at ang tapik sa kamay ni Derrick White. Sa naging replay nga mismo, ang commentator na si Mike Breen ang nagsabing foul ang ginawa ni Jaylen Brown. At yun nga, at ito at ating panoorin.
There should have been a foul call. Jaylen Brown with a shove in the back on this PJ Washington.
At sa play ngang ito, naputol ang momentum at scoring run ng Mavericks. Marami nga po mga fans ang nagsabing Pabor talaga ang mga referee sa Celtics. At sa naging interview nga po, mga ka-One Story, sa Dallas, lalo kay Luka Doncic, sa kanilang pagkatalo, sinabi nga nito mismong sarili niya ang sisisihin niya sa pagkatalo dahil na rin sa pagiging malamya sa free throws. Bagsak nga po ngayong Game 2, mga ka-One Stories, ang kanyang free throw percentage. Ito na nga mismo ang sinasabi niya na ang kanya at ang kanilang mga mintis sa bonus free throws ang naging dahilan bakit nabaon sila sa 0-2. Akalain nyo, 8 points lamang, mga ka-One Stories, ang kalamangan ng Boston at 9 points sa bonus free throws ang naisablay ng Dallas. Kung sakali man nga pong naipasok nila ang lahat ng mga yon, malaki sana ang posibilidad na tabla na ang serye. Pagdating naman kay Kyrie Irving, ayon nga sa kanya, sadyang gutom lamang talaga ngayong season ang batang team ng Boston, pero pinapangako niya na sa dalawang sunod na pagkatalo nila, for sure maganda ang kalalabasan ng kanilang Game 3 na lilipat na rin naman sa kanilang home court.